Welcome, welcome to Family Feud.
Thank you, as usual, pag Family Feud, hindi pwedeng hindian. Sobrang saya pa. Ngayon, hindi pa nag-umpisa, masaya na.
Pero bago lahat, Ate Nads, sino-sino ba makakasama natin ngayon sa Team Gorgeousness?
Alam mo, para hindi kayo magtaka, ako talaga nagturo mag-diet dito sa mga to, tsaka maging model, no? Kaya makikita nyo. <laughs> Ito ang aking kapatid, si Patricia Javier.
Hi, Patricia.
Hello! Siyempre, Marina Benipayo, the one and only. And ang aking kapatid din, Teresa Loyzaga.
Hi, Teresa, welcome.
Thank you, thank you.
Welcome.
So nice to be here, always.
I, we love to have you always, always and always.
Thank you, Dong.
At, Ate Nads, na-recruit na ba natin sila sa Philippine Navy Reservist?
Oo, na-recruit na yung mga yan. <laughs>
<laughs> Pero Ate Nads, ano ba ang naging motivation ninyo at uh, bakit kayo pumasok sa Philippine Navy?
Nabigyan ako ng opportunity dito when I started working with uh, Senator Robin sa Senate. Kaya mag-serve po tayo, balik loob po tayo sa ating gobyerno, sa ating sarili, sa ating Diyos, at sa ating pamilya.
Wow, wow. Salamat. Thank you for sharing that. At syempre, let's meet the next team. Sino pa ba kung hindi ang kanilang very own children, ang Team Next Gen? Para mas masaya, sila mismo magpapakilala sa kanilang mga sarili.
So yes.
Go ahead, please, Yana.
So hi everyone, I'm Aliana Asistio. I'm a chef and anak po ako ng nag-iisang Nadia Montenegro.
Lovely.
Hello po, my name is Robert Walcher. I am Mister Teen International twenty twenty-three, a model, and with me, my mom, Patricia Javier.
Yeah! Wow!
Ako naman, si Joshua De Sequera. I'm a professional model, just like my mother, Marina Benipayo!
Hi, I'm Glycel Gascon. I'm illegally adopted by the beautiful Miss Teresa Loyzaga.
Wow!
Illegally.
Napakasaya nitong game na to. Parang pwede bang ano? Pwede bang magbigay na lang kayo ng sagot mamaya? <laughs> Parang ganun mangyayari. Pero anyway, Yana, isa ka ring restaurateur. Siyempre si Mami, di ba? Alam natin nagluluto rin. Ano bang recipe niya ang talagang pinamana niya sa'yo, yung talagang ni-nurture mo, or at least pare, niluluto mo pa rin yan na paborito mo?
Kuya, si Mommy kasi mahilig siya mag-experiment ng mga dishes. So every weekend pag uuwi, may bago siyang niluluto. Pero ang nagpinaka nag-stick sa akin na luto niya, yung baked salmon niya. So isa yun sa tumatatak sa akin, tsaka yung fabada.
What Spanish dish yun? Nako naman, alam mo, pag ganitong oras, nagluluto na yung mga manonood natin ng kanilang dinner.
Yes, yes. Yes.
O mamaya, pag nanalo kayo, eh, sino ba magluluto mamaya? Sino nakataya?
Mukhang kakain sa labas. <laughs>
<laughs> Kaya good luck, good luck, okay? Team Next Gen at Team Gorgeousness, two hundred thousand pesos po ang pwede nilang mapanalunan tonight. Kaya, ang tanong, pagbibigyan kaya ng mga magulang, yung kanilang mga anak? Let's see. Round one, let's call Miss Nadia, Mami Nadia, and Diana.
First time dito sa Family Feud na talagang pag, pag nagsasalubong na good vibes kagad.
Na magkalaban. Yes.
Usually, nag-aaway. Pero ang ganda talaga nitong pagkakataon na to.
Hindi ko kaya ko eh.
Top six answers po ang hinahanap natin. Magbigay ng dahilan kung bakit minsan tinatakpan mo ng kamay ang iyong bibig. Ate Nat.
Napapamura.
Napapamura. May parang, hop! Tama kaya yan? Survey? We'll see. Napapamura. Uy! Yana, magbigay ng dahilan kung bakit minsan tinatakpan mo ng kamay ang iyong bibig. Bakit kaya?
Nauubo sa public.
Nauubo. Lalo na ngayon tag-ulan. Usong-uso yung umu't sipon ako, parang never ending. Napapaubo. Top answer, Yana. Pass or play?
Play? Play.
Let's play! Ate Nats, balik tayo. Robert, Robert, sometimes why do you cover your, uh, your mouth with your hand?
Sneeze.
To sneeze. Sabi ni Robert, patching daw. Survey says, you got it. Joshua, magbigay ng dahilan kung ba't minsan tinatakpan mo ng kamay ang iyong bibig.
Pag may binubulong.
Oh, itabi. Oo nga, no? Pero dito, bawal ibulong yung answer, ha? Bawal ibulong, bawal. Pag may binubulong, wala. Glycel. Okay. Magbigay ng dahilan kung ba't minsan tinatakpan mo ng kamay ang iyong bibig, Glycel.
Pag naduduwal.
Oh, tama. Oh.
Yes, di ba?
Tama, tama. Sabi ni Glycel, pag naduduwal. Wow. Mamis, time to huddle, mamis. Yana, kailangan masagot mo to. Magbigay ng dahilan kung bakit minsan tinatakpan mo ng kamay ang iyong bibig.
Pag nagugulat. Ay! <laughs> May, may acting pa.
<laughs> Okay, oo nga na.
Ay!
Survey says, wow. Nako. Ma'am Teresa, magbigay po ng dahilan kung bakit minsan tinatakpan yung ng kamay ang bibig.
Pag walang pustiso, pag bungi, tatakpan niyang ganon.
Aha, aha. Miss Marina,
Pag, pag uh, nagbaburp.
pag nagbo-burp,
Bighay.
dumidighay, Patricia?
Pag feeling mo bad breath ka.
<laughs> Pag bad breath, iba-iba.
Ay, tumatawa.
Wala kayong tinulong?
Pinahirapan nyo. Bilang isang uh, sundalo, eh, under pressure talaga nakakapag-perform pa rin talaga si Ate Nads. Kaya tingnan natin. Magbigay ng dahilan kung bakit minsan tinatakpan mo ng kamay ang iyong bibig. You have three seconds.
Pagdidighay ka.
Pagdidighay. Nandiyan po ba yan, survey? Wala.
Ang dami pa nito, guys. Everybody, let's see number six, please. Patricia. Number five. Number four. Yan! Naghihikab parati talaga yan. And finally, number three.